Let's go! Magpastol tayo ng kambing mga kaibigan. Ito pala yung mga kambing namin dito. Hello, Julia! Julia! Morning! Oh, among bibi, oh. Bibi, oh. Dara, among bibi ay, oh. So, si Julia, eh. Si Julia, anak ni ni Carla. Tara, tugoy na ta. Dara si Abdul. Boy Abdul. So, may mga pangalan pala tong kambing namin. Si Abdul, ini si John. Hi, John. Tugoy na ta, John. Ay, uga na ang mga sagbot. Si Mi. Hi, Mi. Tiyak ng tiyan kay gigutom. Busog na ron. Kini si D C. Present si D C. Si D C B B. Duwa si Julia. Ipit ba ni? Three, three, three. Three, three. Three. Come. Three, three. So, apat ko nang dalhin ko kasi may mga tali ito eh. Yung dalawa doon, iwan. Three, three. Three. Asan ba? Ay, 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 naglambod man. Dire, ba na yaw? Dire, oh, ba? Video ba, oh. Ano? Picture eh, kuno kuno pa nga, pang thumbnail ba? Ah. Karon sunod si Carla og si Boy. Dire ta dire na Carla. Ya. Awani na Carla. Sangit mga anak lang boy. Dire ka dapat boy ah. Ayaw.
Kina?
Yun, kain, Carla. Si Carla pala yung pangalan ng kambing namin na yan. Tapos yung anak niya, si Julia. Julia! Julia, baby! Kaon ng tao. Okay na na. Kainin mo na yung talong. Wala naman ang matanda na yan eh. Wala naman mabunga ang talong namin. So inumpisa na namin na pinutol yan eh. Hindi pala natapos. Yung isa, si Boy. Yung ano namin. Turo namin. Yan, si Boy. Tapos doon naman si si Mi, si John, at saka yung sa Balayo, si Abdul yun. Ito si D C. Uh, tips pala sa pagpastol ng kambing. Uh, kailangan mo i-check mo muna yung damo, tuyo na siya. Katulad nito. So ang saktong pagpastol around nine A M ng umaga. Huwag mo ipastol lang maaga, nabasa pa yung mga damo. Kasi yun kasing dahilan magtae yung kambing. Kung nakakain ng basa na damo o baka may mga insekto pa yung uh, tumira. So nagtatae talaga yan siya, mga ganun.